Kuha sa C C T V footage sa usa ka hardware ang pipila ka insidente sa mga natumbang motor bahin sa Santiago Boulevard, Barangay Lagao, Gensan. Nakuhaan pa dinhi ang motoristang dunay angkas nga natumba sab sa mismong dalan, bag-uhay lang Agosto twenty-eight. Bisan ang trabahante sa gikaingong hardware na biktima sab sa dili tupo nga dalan.
Dugay naman gyud ko diri trabaho. Pero tingala kung ngano na disgrasya ko, ako man itong ginabantayan, na disgrasya gyud ko.
Saksi sa mga nahitabong aksidente, ang empleyado sa hardware nga si Pelagio Dolim. Matag simana, duna matud pay mga matumba dinhi nga motorsiklo.
Di taas ang kuan, ang kanang kanal sa S M, unya ang gi kunti kuan ra nga gamay naglubong. Mao na diha magkuan ang ligid nga mag makuan siya, dili siya ma, makasaka. Oh, may slide yun sila.
Hinay lang kay para dili maano matumba.
Pero nakatry ka, sir, hapit na mabiktima diri?
Oo. Oo.
Ang gikaingong reklamo, gipaabot na matud pa sa concerned citizen nga si Charmaine Faith sa City Engineer's Office. Naispaltuhan man kini, apan dili ang tibuok dalan nga ilahang gireklamo.
Uh, first, wala pa sila reaksyon. Tapos ikaduwa, nag-follow up ko. Tapos, hantod sa naspaltohan nila, pero wala mi kabalo, ma'am, ana lang di kagamay ilahang gispalto. Ang among expectation, ma'am, is karang maabot ko siya diri hantod sa Metrobank or uh, ma-repair lang man or karang matadlong lang gid ang dalan, ma'am ba.
Sa pag-verify sab ni Engineer Ronald Nuneza, labaw sa City Engineer's Office ngadto sa Maintenance Unit, positibo nga anaa sa three to four inches ang katason sa pikas nga dalan.
So as far as sa ila, uh, previously na ano na si uh, asphalt overlay. Pero sa kadugayng panahon, siyempre matunaw man sa mawala. Nibalik siya sa original nga concrete pavement. So of course wala tay laing buhaton kundi pangitaan nato videos gud kung saon na to siya.
Gikonsidera sab kini nga delikado sa gikaingong personahe. Rason nga mismo ning Agosto twenty-nine, ipa-assess na dayon kini sa maintenance unit aron subayon ang pwedeng solusyon sa gikaingong problema.
Ang atong nakita nga uh, immediate nga measures is to overlay again. So pero na, kara siya, I will check first kung naa ba tay budget for procurement of additional uh, asphalt. Kung wala man, pangitaan og pamaagi makaprocure ta.
Samtang gina-assess pa nila kini, posibleng magbutang na lang una sila og warning device aron mabantayan sa mga motorista. Gani abiso niya sa mga muagi sa gikaingong dalan nga maghinay-hinay sa maong bahin aron wala nay mabiktima. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.